Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. Ang lulutuin natin today ay pinaksiw po na bangus. Ayan po ang ating bangus. Ayan ang ating mga sangkap. Ayan po ang ating bangus. Mayroon po tayong talong, okra, sibuyas, bawang, luya. Andyan din po ang ating asin, suka, at meron po tayong Magic Sarap. Yan po ang ating mga sangkap sa ating pinaksiw na bangus. Ayan na po ang ating paksiw po na bangus. Ayan. Pinaghalo-halo ko na po. Ayan na po ang ating bangus. Ayan na rin po ang ating talong, ang ating okra. Ayan, nilagyan ko na rin po siyang bawang, luya at sibuyas. Nilagyan ko na rin po siya ng asin at suka at nilagyan ko ng konting tubig. Ayan, lulutuin na po natin ang ating bangus na pinaksiw. Ayan na po ang ating paksiw po na bangus. Ayan, pinaibabaw ko na po ang ating mga gulay. Ayan. Malapit na pong maluto. At ito na po ang ating bangus na pinaksiw. Ayan, pwedeng pwede na po. Natikman ko na. Ayan. Kainan na.